Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. So, pag-usapan natin kung bakit ba nade-decline ang isang kliyente sa auto loan application. So, disclaimer lang sa mga information na sasabihin ko. Okay? So, number one, uh, location. Pwede maka-apekto to sa atin, sa car loan natin, kahit mayaman tayo, kahit may pera tayo, maganda trabaho natin or maganda business natin, pero kung nasa red, uh, paano ba tawag do? Red flag ba o whatsoever, kung ano man yung tawag nila yon, or nasa danger area tayo, and no offense po ah, sa atin dito. So may mga binigay na sa atin location si bangko na kapag taga dito yung nag-apply, auto-decline kagad. So kung saan man yung lugar na may mga war dito sa Pilipinas, is automatic dinedecline na nila kagad. Regardless kung mayaman or whatsoever, sad to say, uh, it affects our application. So ang ginagawa ng ibang kliyente, uh, ina-address nila sa ibang area or sa mga kapatid nila nandito sa Manila or other part sa Pilipinas na walang uh, conflict sa lugar na yon. So isa pa sa location na sinasabi is yung mga lugar na bahain dito sa Pilipinas. Yan, kumbaga sa ano eh, sorry ah, di ko maano yung term nila, nakalimutan ko. Parang red, parang red flag sa kanila yon. Okay? Second, low score. So paano pag sinasabing low score? So halimbawa, ako ay empleyado sa isang kumpanya, sumasahod ng thirty thousand pesos. Of course, malaki na yung thirty thousand na yon dito sa Pilipinas. Um, tapos kukuha ko ng Avanza na lang. Okay, huwag na natin taasan pa. Ang monthly amortization kasi ng Avanza is twenty thousand five hundred pesos. So ang sahod ko is thirty thousand. So of course, pag single ako, mahihirapan ako ma-aprobahan dyan. Although may mga remedyo dyan, higher down. So kailangan maging ten thousand pesos yung monthly natin. So kukumpitin siya ni marketing professional, naaabot yung monthly natin na ten thousand lang para maaprubahan tayo. Kaya nga lang, medyo malaki yung ating down payment sa ganyan. So ganito naman, kung halimbawa lang naman maliit yung unit na kukunin natin, like Wigo for example, nasa ten thousand plus lang yung monthly nun, pwede naman tayo dyan. Pero kung single ako, kailangan twenty-one percent down payment tayo para sure approval. Pero kung business naman tayo, uh, automatic na twenty thousand, ah, twenty percent down <laughs> payment kaagad tayo. So kukumpita na lang kayo, ah, twenty-five yun ha. So kukumpita na lang kayo ng marketing professional. So yung una natin is location, pangalawa is uh, Yung low score, okay? So, so bigay pa tayo ng isa pa. Uh, ano pa ba yung reason? C M A P, ayan. C M A P, yung mga unsettled credit cards, unsettled payments sa uh, mga loan app, yung mga loan uh, gadget nyo, it affects our application. So, nakikita ni bangko kapag hindi, hindi nyo nabayaran yung mga yan. Kasi sila, nire-report nila ito sa Credit Management Association of the Philippines. So, automatic, madedecline tayo. Pero kung maliit lang naman, ang sasabihin lang naman ni bangko, settled mo yan, then bigyan mo ako ng clearance, then a-approvehan kita. So, yun yung isa sa mga ginagawa ng mga kliyente namin para ma-approvehan sila. Then, meron case-to-case basis, no? Meron akong kliyente, hindi lahat ah. Meron na ako napa-approvehan na more than one hundred thousand yung kanyang C M A P sa credit card. Dahil sa maganda yung trabaho niya, na-approvehan siya. Actually, nakakuha na siya sa akin before. Nung nasa ibang dealer pa ako, na-approvehan siya sa una kong trabaho. Then, nung nasa pangalawang trabaho na ako, gusto niya sana kumuha ng isa pang sasakyan at na-approvehan din siya ulit kasi nga ang ganda na, na-promote siya eh. Kaya nga lang, hindi kami natuloy, kumuha sa iba. <laughs> Medyo nalulungkot ako. So, yun yung isa, uh, first three reasons kung bakit nade-decline si kliyente. Okay? So, dapat uh, prior na makumuha kayo ng sasakyan na loan, kailangan uh, magtanong kayo sa kay inyong mga marketing professional kung ano yung mga requirements na kailangan nyo i-prepare para pagdating ng pagkuha nyo, yung decided na kayo, is prepared nyo na yung mga kailangan nyo and na-settle nyo na yung mga kailangan nyo settle. Okay? So if you're planning to buy brand new Toyota cars, you may call me at zero nine nine one, three nine one, five six five two. Viber ko is zero nine one seven, four four six six, one eight one. WhatsApp ready, uh, Viber ready, Telegram ready. And you can add me on my Facebook account, Daniel Uy. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Dein T V. So see you on, see you on my next vlog and see you on our dealership para i-release yung bago nating sasakyan. Okay? Bye!